Yung mga jeep po na nape-phase out po, yung binibili po namin na hindi po kaya. Yung ayaw na po ano ng sa biyahe, nape-phase out.
So, yung kung sino po yung may
Wala po
Ilang jeep na yan, kuya? Yung
Marami na po, sir. Siguro mga isang daan jeep na po nakakatay dito. May
So ito yung mga jeep na hindi na nakakapag-consolidate.
Opo, yung mga jeep.
Dinadala na sa inyo.
Mer.
Opo, opo. Kaya, kaya po yung mga nape-phase out po.
Check, check, check. Pero So sir, ilan pa yung nakaschedule nyo bukas na mga jeep na kakatayin?
Nakakatay po. Dalawa po po. Dalawa po po yung nakakatay. Karamihan po talaga na kinakatay namin sa puro jeep. Um, madalang po kami magkatay ng mga van, mga ano. Pinakamarami po jeep na nape-phase out po.
Tapos ibebenta na lang per pyesa-pyesa.
Ah, uh, po po. I-scrapping na po kami.
Okay.